Alam mo ba? Ang misteryo ng Monte Cristo, ang kakaibang aso na may mukha ng tao. Alam mo ba na may mga ulat sa Pilipinas tungkol sa isang aso na may mukhang tao? Maraming kwento sa iba't ibang probinsya tungkol sa isang kakaibang nilalang na tinatawag na Monte Cristo, isang aso na hindi pangkaraniwan dahil tila may mukha at ekspresyon ng isang tao. Totoo kaya ito, o isang panibagong alamat na nabuo sa loob ng maraming taon? Alamin natin. Ano ang Monte Cristo? Isang nilalang na sinasabing mukhang aso sa katawan ngunit may mukhang tao. Ayon sa ilang kwento, may kakayahang magsalita o tumitig sa tao na parang naiintindihan ang sinasabi nila. Madalas daw itong nagpapakita sa mga malalayong baryo sa Visayas at Mindanao. Mga tunay na testimonya, may mga residente mula sa Cebu, Iloilo, at Leyte na nagsasabing nakakita na sila ng Monte Cristo. May mga ulat din ng biglaang pagkawala ng mga alagang hayop sa lugar kung saan ito nakita. Ilang nakasaksi ang nagsasabing hindi ito ordinaryong aso dahil sa kakaibang paraan nito ng pagtitig sa mga tao. Ano ang paliwanag ng mga eksperto? Ayon sa ilang zoologist, posible itong isang genetic mutation ng aso na nagdudulot ng kakaibang facial structure. Ang iba naman ay nagsasabing maaari itong isang haka-haka lamang na lumawak dahil sa takot at paniniwala sa mga engkanto. Pero ang tanong, paano nga ba lumaganap ang kwentong ito kung wala talagang basehan? Isipin mo, isang aso na tumitingin sa iyo na parang may alam siya tungkol sa iyo, isang nilalang na tila naiintindihan ang iniisip mo. Totoo kaya ang Monte Cristo, o isa lang itong alamat? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.